Ay guys, ito yung welding machine na ano, nasira. Eh, habang naggumagamit ako ng welding kahapon, tumigil po. May suspect ako na ito yung ground ng ano, yung diferensya. Binaklas ko na siya, hindi ko na ipinakita. Ito yung crack eh. Naputol yan, yan. Ito yung ground niya. Nawala ng connection. Yan ang hinala ko. Kasi yan lang naman ang nagka-diferensya. Tagal na kasi, ang dami na natapos sa project to guys. Siguro mga 3 years na tong welding machine na to. At ngayon ay subukan natin ihinang. Yun yung ground. Hinang natin yan. Bumili ako kanina. Kasi wala akong ano, eh, soldering iron na matino. Nasira na to. So yung binili ko yung 60 watts. Kasi makapal-kapal yung ano eh, yung bronze. Hindi ako bumili ng 30 or 40, yung 60 watts lang yung pinakamalakas doon, pinakamalaki. Yan ang binili ko. Oh, worth 300 pesos dyan sa ano, DIY. <clears throat> Subukan natin. At ito, niliha ko na to. Yan, kasi bronze kasi ang hihinangin natin.
Ito, buksan na natin.
So, bubuksan na natin.
Subukan natin yung buksan.
At makikita natin kung paano gumana to.
Ano ang magiging kinalabasan.
Ganda. Basta 60 watts guys, eh medyo talagang malakas yan. Kahit medyo makapal. Ang hihinangin mo, makakapit yan, napapainit yan. So, saksak na natin. Pero hindi pwedeng gamitin yan doon sa maliliit na pyesa ng TV kasi masyado malakas. Dapat yung 30 watts lang. Huwag yung 60. Kasi matutunaw agad yung ano, pag may mga appliances. Ito lang kasi, makapal kasi ito sa building kasi yung sa may ground niya eh.
Natin
Yung hihinangin ko eh.
para malaman natin.
O maya-maya lang, pag uminit na, <clears throat> at ating ano, hihinangin. Ayan, no. Pagkatapos natin mahinang yan, eh yun nga, susubukan natin. Ay, dati kasi ginawa ko na yan dati pa. Ilang beses na nasisira yan. Pero yung mga minor lang naman, una nasira yan yung switch. So, dinirect ko na lang. Pangalawa yan, lumuwag siya. Nagkaroon siya ng nag-iinit siya, nasusunog, unti-unti. Puputol. So, inayos ko. Nilagyan ko ng washer. Pinalitan ko ng, hindi ko maigpitan eh. Pinalitan ko ng bolt yung high tensile nilagay ko. Tapos may flat washer. Ngayon naman, putol talaga. Putol na. Nag-crack. Kaya ito hinangin natin. Buti na lang maganda talaga yung 60 watts na soldering iron kasi ano, napakalakas niya. Ang dali lang oh, kakapit talaga. Pero kailangan kung marumi, linisan mo ng ano, ng asido, muriatic acid. Kunti lang ipahid mo para malinis o kaya lihain mo. Pero mas maganda may muriatic acid ng konting-konti lang, cotton buds lang gagamitin mo. Pahid mo yan, tapos brasin mo. Ayan, didikit na talaga siya kasi malinis na. Oh, ayan, nakahinang na.
Ay, nako, ganda. Buti na lang may ano, may nabilhan ako na ang soldering iron kasi kadalasan kasi wala yung 60 watts. Puro maliliit. Nandyan. Ngayon, pwede na siguro yan. Siguro hinangin natin dun sa bandang ilalim kasi meron pang crack dyan eh. Putol kasi yung kinakapitan yan eh. <clears throat> Na para sigurado, itudo natin ang paghinang. Pero hindi natin pwedeng ipirme yung soldering iron dyan sa PCB board kasi baka matunaw yung ibang parts. Malakas kasi yung 60 watts na yan eh. Pag yung mga katabing parts yan, nakita mo may mga ano, nakahinang din yan, baka mainitan. Ang bilis uminit yan eh. Baka mainitan yung ibang parts na, magka-ground-ground na sila. Kaya kailangan huwag nyo ibabad masyado yung soldering iron dyan sa ginagawa nyo kasi mainit talaga yan. Sobrang init. <clears throat> Ngayon, natigil yung trabaho kahapon, yung ano, yung truck. Yung, ang tawag na to?
Ayan na, hinahinang na natin to.
Yung food truck, yung closed van truck, yan, ginagawa ko.
Saka dito, binalik na natin.
Hindi ko natapos, kaya kinabahan ako, nag-order ako sa online, pero hindi naman na-approvean sa ano, sa <clears throat> cash on delivery kasi ilang beses na ako na nag-cancel ng order noon, kaya naban ako.
Ito ay connection niya dito sa ground. Dito. Testing natin kung gumagana ba. Saksak na natin tong kable niya at sa spark
Pero sige lang, buti na lang, kaya subukan natin.
Yun. Andar. Itong rod na to ay subukan natin. Ayun! Okay, salamat Lord. Okay na. Ito lang pala. Ayun. Yan ang diferensya. Putol. O hininang natin. Okay na. At bumili tayo ng bago. Ito nga yung binili natin kanina. Bali 300 pesos lang to guys. 60 amperes. Ay, 60 watts. 60 watts. Okay, salamat. Eh, balik na natin yan. Thank you.